Hello! So, good evening! So, ayan. Pasensya nyo yung boses kasi <coughs> ang katil labunan ko lang akong boses ilang araw na to. So, ayun. Kahit wala akong boses, tinuturuan ko sila kasi lalo na ngayon may exam sila. <coughs> Kailangan may tutunan sila. So, ayan. So, pasensya nyo yung boses ko.

aris a k k aku aku nang aku <coughs> aku k Ko, ko, ko A k At. at at ki ka, ah, next si, si. kino ki ki ko, ki ko, I ki ko, my So <coughs> ah, si Si ki ka, ki Kasi suko. Ke. okay no? So. So. Keso. Keso. Kadawa ro da. Next. Bar Haris. Ano yung babae? Haris o. Haris. Haris orange. Papil beto. Di or. Si. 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 Kiko. Kiko. At. At. Tingin ka kasi dito. Ki. Mais ka nga. Ka. Ka. Ay. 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 May. May. Queso. Queso. Ano to? Bap. K Queso. Que so. So. Asan ang K? Asan ang K? Ito K. Okay. Very good. Ano? Maliit. Next. What the hell? Mm. Ano Next. Next to kayo. Ano to? ma Madume. Oh, okay. Very good, Aris. Ano to? Palapinas. Palapinas. <coughs> Ng Pilipinas hmm. ba? Ba. Ba. Ya. Dari na kami mice kan. Ba? Ba. ba ya. Bas. Bas. Ya ba. Ba ya bas. Ba ya bas. Ya, bas. Ba ya, bas. Ba ya, bas. <laughs> next. Masarap. Ma. Masarap. Rap. Masarap. Apa artinya? Ah, si next. Ma. La. Masarap. Ma Mm. Masala. Okay. Binta. Binta. Na. Na. Bintana. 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 <coughs> Mabait. Ma. Ma. Ba... Mabait. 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 Ilang words nga ito? Three? three. Words. Two words. Bakit naging three words? Okay, wait lang. Hmm? Wait lang. Uh, oh. Pangdila. Dila. Kandila. Kandila Bilangin nyo One Ilang One Two, two three. three Three words na Ako na bilang One Two Three Okay, three words yan oh, Next, Haris Ito hmm. na yung ano oh, Ano to? Haris Ito na po I'll be good now hmm. I'll be now oh, Ano to na po? Ito ayun. muna A I e, e, O U Ba Be Be Bo Bu Ka Ke Ki Ko Ku Ga, Ay Ba Be Mi, Bo Bu Ga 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 Intindihin nyo yung sino yung ay, basahin niyo. Ga Ga ito ulit. Ito, abot mo nga sa akin yung Tiko, ko, Daddy. No. E, na huh? Ha? ha? ko, eh? <igraph> abot mo nga sa akin. ko. Ha? Ito La, Ay, so hindi pa ko sabi. Samakang. La, lale, lilo, lilo. So, yan. La, ako. Ma Ma lilo, lilo. sarap. sarap. Sarap, na Kita naman mga Mami Lakasan Haris. Ra re ro. Ayusin, laruan. so su ta Wo Ya ye, ye yo, yo okay very good <laughs> dapat tandaan niyo yan hindi lang sa sasabihin ha next ito na Jesus, ito <laughs> english naman tayo <laughs> next english <laughs> naman Ay, na. hmm. <clears throat> next ito <laughs> naman Oh, ito na, listen na. Da, Daddy, the baby singing. ah oh, next na. Da. Da, daddy, do, do. Okay. Ano to? This stupid baby. Da. ah oh. ito, Haris, ano to? Da. Someone is so stupid. Ano to? Ano to? Listen. Haris, mm. listen. Ano to? Hmm? Wait lang no, Baby. Bo, bo. Do. Do. Da, de, di, do. Da, di. <coughs> Nilo. Oh, ano to? Liquid lang. Ka da? Da. De. Di. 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 Oh, ayusin mo kasi yung pagano mo. Sows, para sa, maano. Sa, sa, kasi mo ganyan. Ah. Oh, next na. Ito na. I like you. Ito, ito, ito. Oh, next na, ate. Listen na. Okay. Ito. Next, say, ah, oh, sige na, basahin, basahin. A. a, a da. A, da. Ah, da. ada next, next, i da next, next, a next, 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 a da next, da I da next, very good hindi mo 'yung sabihin mo para very good ikaw lagi, ha? Ha? yung church no? much. Hmm. stupid baby. Don't say mama. Must, don't say stupid, but ay <laughs> I never teach you, ha? Huh? <laughs> ano? <laughs> oh, sige na. Tena. Ano? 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 Do. Ano? do. do. Ricardo. So, ito. Aris, I see her. De. Da, da. Mm. Dede. Ate Scarlett. Ito dede. dede. O, oh, ito yung Maglisan ka dito. Kung ano na isipan mo na naman bad, ha? Do. Do. Da. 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 Do da. Do da. A. Da. Di. A. D. A. D. A. D. Da. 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 No. Okay. Next, ito. Ito. Atau, Da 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 Da. da Di. di, di itu, inti, da, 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 okay, dadi dadi itu mami harus, itu, u, itu, u, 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 u. u. u, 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 u. Uh, pronounsnya, u, pero da, yang anunya, u, anunya u u, hmm. u u, du, du, uh, du, uh du, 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 itu du, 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 haris du,

next. Oh, ang. Ang. Dede. Dede. Si? si. Aris, tingin ka dito na. Si. si. Oh. Ang kulit na naman ito. Di naman naglilisen. <coughs> si. Si. Ang. ang da. Dada. Ay. Mm. Ay. I? I? Tumingin ka dito na my my dede dede kai kai ano dito na nagbabasa kai kai dido dido ang ang um, mga mga uh, dede dede my May... duda duda oh next dede sige na dede yes. dada dada nang dada. nang Tingin ko dito. Dada, Dada ng na. Dede. Dada. Dada. Daga. <laughs> Ado. Ado. At, At. A da. da Do. Do. Dado. Dado. Hmm. Baka na pina bago muna. Ang gilis na nga tayo. Ang piti-piti pa. potato mo kakalabi na dapat ka dyan po ito ito English mo na <coughs> next charge yan na ABC tapos okay kita ABC ha ah. <coughs> oh. ay okay <coughs> sounds K K K K K, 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 K. K K K K K Okay D Sound, D, D. Dos Sounds Sounds Dinosaur Dinosaur Next E E, e Sounds Sounds Egg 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 Next F F Sounds frog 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 Ah A Apple Na, Sa ba? Say, Sa Sounds fast. Uh, Ba't inano yung recipe ko? Ako yung inano? <coughs> inano yung recipes ko. Sira na kaya? Nung college ko pa to eh. Huwag nyo ito. Ito yung na, recipe yung... ko nung college. Ano um, ba ito? Ano to? Ito yung mga recipe ko pa na yung... project.

Heart Heart Next Apag na mm. E E Sounds <coughs> Ice cream mm. E E Ah Ah Ice cream <coughs> ah. Magpuras kun ah. Get me yung no, hey, ikaw. Oh, o, iti mo yung iti... No Hindi, hiyot ikaw Next Ito It... mo Ito yung Oy Oy patinus ko Ito yung nabasa namin Ano po? ito po yung sabasa namin si po Saippo na naman. ito po yung, yung binabasa uh, namin next. next, ito to. ah oh, G. G G is jellyfish c a jellyfish K K K K K, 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 Kit K Maybe. Kitty. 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 But, Grito <laughs> <laughs> oh, kitty. L, L. is lollipop. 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 M is M. M. Ma, ma, monster. monster. Okay. N L. is. L. na, na Nuts. Coconut din ito. O? O? o, o octopus. Octopus. Okay. Um, alam ko yung octopus. P. P. Is? Pumpkin. Pumpkin. Okay. Next. Q <coughs> is? Queen. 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 Sakit na Ito no. R is? is ro ro robot. Robot. <coughs> S is, is? Star. Star. Okay, T is three. You is Unicorn. Unicorn. V isos. Vase. Okay. A W is, is wa water melon. X, X is sample. Very good. Why is, is a boat? Yate. Yate. Yoyo. Aray po, anak. Nasaktan ako. Z is? Y zebra. Zebra. Okay. Okay. So, to go to my leg town. Oh, bye-bye na muna tayo. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye.